Hello everyone mga kasoy, pinasyalan natin sina Kuya Arnold, oh, at si Haring Romeo. Ayan, nagpitas sila. Kami tapos na namitas at nakapag-repack na kami mga kasoy. Hintayin na lang namin kung may pasok kami ulit. Ang dami nilang ano, nakakuha mga kasoy. Babalik rin natin ang camera mga kasoy. Titignan natin sila kung paano mamitas mga kasoy. Let's go on! Come on! Ayun mga kasoy, ganyan sila ganito magpitas ng melon. Yan. Yan na. Yan. May dalang basket. Hinahalukay-halukay muna dyan. Yan, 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 mga dilaw na yan. Yan, yan, kinukuha. Yan, oh, di ba? Tapos lalagay. Yan, oh, yan. Yan, tignan naman natin. Dito naman yung angkla mga kasoy. Ito yung napitas ni Paring Romeo. Yan, oh, dilaw na dilaw mga kasoy. Ang ganda ng melon, no? Makinis na makinis. Parang sikwan lang yan.
Parang babae,
<laughs> Parang jujang lang yan, oh.
Parang yung sa Korean,
<laughs> Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Ito ang angkla. Ayan, yan. Sinasakay yan dyan, melon na. Kasi pag puno na, sinasakay yan dyan. Itutulak ng ganun. Ayan. Tititignan natin si parang Romeo. Ayan, kinakalkal niya. May dilaw yun, no? Kuha lang ng kuha. <laughs> Ayan.
Lahat nila na
<laughs> Ah, lahat yan. Ganyan mamitas. Hinahalukay muna mga kasoy. Para nangangapa ng kuwan, ng dalag. <laughs> Sa water lily.
Yung dalag na panggabi.
<laughs> Oh, yan. <laughs> Ayan na. Ganyan mamitas ng melon. Ako, hindi ako makapag ano, video mga kasi bawal pag nasa trabaho. Ako tapos na mag-work, kaya binibidyohan ko na lang ating kasama. Kasamahan na taga Magalang, San Agustin. At sa ka, Paring Arnold.
San Antonio.
San Antonio Magalang. Yan, si Paring Arnold, San Antonio Magalang yan. Ako San Vicente Magalang mga kasoy. Yan.
Sabihan mo. Close up.
<laughs>
Basta kami sa asawa niya.
Ayan. Shout out, shout out dyan sa inyo, ha. Sa lahat ng mga taga-farmers ng Korea, yan. Kasi ayan, ganyan magalukat. Tapos, dahan-dahan lang muna kasi yung bawal apakan yung melon. Dapat iaangat mo siyang gano'n, no? Yan. Yan, ganyan, yan. Angat mo siya, yan. Para hindi pag inapakan natin ganyan, bawal, mapapagalitan tayo. Yan, dapat ganyan, inaangat, no? Inaangat yung paa. Ang galing mamitas ni.
Makita yung ahas, no?
Oh. <laughs> Walang ahas dito mga kasoy, walang kadamo-damo, oh.
Ano
Oh, ano yan, puro plastic yan dyan. Dito tumutubo ang damo. Tumutubo ang damo dyan sa gilid.
Mga cobra.
Yan, oh. <laughs> Yun ang bilis magpitas ni Paring Romeo. Yan. Kita naman natin paano magpitas yan. Yun, oh. Yun, oh, napakalupit talaga. Yan.
Lapitan mo yung isa doon.
Si Kuya Arnold yan. Marami rin nakuha. Ang dami na nilang napitas mga kasoy. Yun. Tignan natin napitas sila yun, ha. Nakahalera na yan. Yan. Mamaya isasakay yan sa kuwan. Isasakay yan sa angkal na tinatawag. Yan, angkal. Angkal. Ganda na ako. Yun, oh. Yan, mga kasoy.